What's up mga ka-Berns TV Vlog? Welcome back po kayo sa aking page. Ayan, dito sa ating YouTube channel, welcome back po kayo guys. Sa mga nagtatanong guys, magkano nga ba ang pwede nating kitain sa 1,000 views? Ano? Ayon po sa aking experience guys, sa isang video ko po na in-upload dito tungkol sa Lazada Fast Cash. Nagkaroon po ako doon guys ng 1,000 views at naka-earn po ako guys ng $2. $2 po ang aking nakuha. Kaya guys, ano, mas malaki talaga ang kitaan dito sa YouTube kaysa po sa Facebook, ano, dahil mas marami na ngayon ang nagre-reels, kaya mahirap na rin makipagkompetensya, ano. Kaya sa mga baguhan pa lang dyan na gustong gumawa ng video, mag-try po kayong mag-create dito sa YouTube dahil mas madali po dito at wala gaanong restriction, ano. Mas marami kasing restriction pagdating sa Facebook. Naku, napakahirap po guys mag-apply. Unlike dito sa YouTube, pwede ka na mag-upload ng mga short videos para din po siyang reels. Maganda nga po at meron siyang pakulo ngayon si YouTube, meron pa siyang pa-short video. Unlike po doon sa Reels, meron dun nga, eh, kaso napakaraming restriction. Hindi mo rin magamit yung mga music background doon. Dito po sa YouTube guys, ay hindi ganun ka higpit ang mga violation. Kailangan mo lang talagang sundin yung mga community guidelines din dito. At saka maganda dito mag-upload. Kumbaga sa mga longer videos, mas malaki ang earning kapag longer videos guys. Kaya kung magsisimula ka pa lang, try mo na ang YouTube. Yung mga wala pa dyang YouTube channel ay magsimula na po kayong gumawa ng account. Then punuin nyo lang yung mga kailangan subscribers. Kailangan lang naman dito ng 1,000 subscribers at saka kailangan mo ng 4,000 watch hours. Ano, meron ng mga requirements dito na bago si YouTube. Kaya i-search nyo lang kung hindi nyo pa nakikita yung mga bagong requirements niya. Ay panoorin nyo lang, marami namang tutorial na pwede nyo sundan. Naku, napakadali lang guys. Pagka meron kang YouTube, may load ka, ay try mo namang mag-research lang naman kung paano gumawa ng YouTube account. Kaya guys, yung mga wala pa dyan, mag-try na po kayong gumawa ng YouTube.